Hello. <clears throat> Malago na yung aking mga pananim. Ayan, tumaas-taas na. Konti. <laughs> Kaunti. Ayan, tumubo na ang mga dahon. Ayan. Iba-ibang ano dito, bahay kubo. Bahay kubo. Ayan. Ayan. Ano ko to? Ayan siya, oh. Ayan. <clears throat> Ano na? Malakas yung hangin. Uy! Teka, nabali ang aking saging. Punta tayo dito. Agoy, nabali nga ba? Ayun nga. Nabali. Pero gulang na din eh. Ayan. Ayan. Putulin ko na lang kaya yan. Para ano, ayan na, oh, gulang na rin kaysa sa bumitak. Ayan. Umano na dun sa mga kahoy. Ayan. Nabali. Nabali ang sanga. Ayan, ang sanga. Ayan. So, ikot tayo dito. Nandito yung mga ano tinambak ko. Dahon. Ayan. At okay na ito kasi maganda ang pagkaano ko ng saging. Sagabal naman tong aking ano dito, avocado. Hmm. Ito siya. Ang aking avocado. Tumaas na. Hmm. Lah. Tanim kahapon. Ay. Okay. Meron pala dito. Mana sa Latundan to, Latundan. Yan. Ilang piraso? Lima. <laughs> Ah, di ba? Ang cute. Uh, so kahapon, abot na dito ang aking, kaya dito ako umaano. Ayan.
Umabot na dito ang aking tanim, pagtatanim. So, ay, matatapos na ito dapat ngayon, pero hapon na. Ayan. At may nakuha akong mga laman dyan. Naglalaman kasi ito. Yung itong sa, ayan oh. Ayan, may laman. So, dito ako magtatrabaho mamaya. Ayan. At kuhanin ko na lang yung dahon para ano, maituyo natin. Ito na siya. Oh, diba ang lawak? Ang lawak ng ano, aking gabihan. Oh. Dito mga bagong tanim ko lang to. Yan siya. Yan mga bagong tanim. Ayan. Ito yung tuyo na. Tanggalin natin to. Yan, ang tanim ko dito. Ayan, mga tanim ko siya. Okay. Diba? Ito yung ginagawa ko dito pag uh, four thirty to six. Kaya nagre-reply na lang ako sa mga premiere. Kasi andito tayo. Ayan oh, puso na naman ng saging. Hmm. Kung sa saging dito, napakaraming bunga. So, pasok tayo dito. Hmm. Dito ang daan. Hmm. Dito. Ayan na oh, may puso dito. Saba ito, saba. Yan. Laking puso. Ang taas. Ito ang saba. Laki. Ayan. Check ko nga ito kung may puso. Wala. Yan. Ang ito naman, ang Espanyola, yan. Maano talaga siya, mabunga. Hmm. Tatlo ang may bunga. Dalawa ang may bunga na, isa ang may puso. Hmm.
Wala pa tayong i-harvest dito. Yan na siya. Meron doon. So dito, dito tayo daan. Halos nagiging ano na to ng kasagingan. Ayan na. Dito tayo dumaan. Ayan. So ito yung loob. Hmm. May mga tanim na ako dito. Ayan. Ayan. Yung babong na yung aking mga pananim doon. Ayan siya. Nakapagdilig na ako ngayong hapon. Ayan. Ayan. Ito ah. Hindi ko alam kung ano to. Basta mga, kung hindi, ano yan, orange, lemon. Yan. Pareho lang yan sila. Ginagamit kong gloves, basa. Ay, tuyo na, pwede na to. Mga ginagamit kong gloves para hindi ma, ano yung aking kamay <laughs> masira. Yan. So, yan lang po. <clears throat> Ikot-ikot. At tanggalin ko yung ano doon, yung latundan. Ayan, magdadala akong ano, tatagpasin natin. Ayan, dito tayo. At tagpasin natin to. Kasi gulang naman na eh. Uh, pag sobrang gulang kasi nabitak yan eh. So, ngayon, ngayon pa lang tagpasin ko na siya. So, hindi ko na ipakita. So, ayan. Nasira yung isa. Sumabit. Kasi naandun sa kahoy eh. Ay! <laughs> Gumulong. O, diba ang tataba? So, andoon, andoon yung ano, pinutol ko lang. Hindi ko na tinagpas ang, pu ang puno. Buhay na yung mga ano ko dito. Malunggay. Yan, may mga malunggay ako ditong tanim. Yan. Ito yung sa akin dito. Malinis ang sa kabila, oh. Sobrang dumi. Yan. Yan.
Ang lalaki ng ano, ng paya. Hmm. Ibenta ko na lang yan. Kaysa mahinog. Yan. Kasi ano, sobrang taas. So, ayan, dalhin ko na siya doon sa harap ng ano, ng pinto. So, ayan na. Ito yung na ano, natanggal. Tsaka ito, nasira. So, tanggalin ko na lang to. Ayan. Ayan na siya. Ang lalak, ang linis ng ano niya. Oh. Ayan na. Diba? Linis. Anuhin ko na to pa kasi pag, pag hindi ko pa to kinuha, mabibitak lang to. Yan. Magbibitak siya pag sobrang gulang. So, ngayon pa lang, kuhanin ko na siya. Ayan. At tanggalin ko siya dyan sa ano. Tanggalin ko siya dito. Or dalhin ko na lang siya doon. Ayan. So, ayan. Malaki na yung aking seringgilias. Ayan. Ang mga seringgilias ko po malalaki na. Ito yung seringgilias na pareho na sila ng alugbati umakyat. Meron pa dito. At andoon pa. Yan, yan ang sering. Ito ko makaano niyan eh. Ayan. Seringgilias. Yung lemongrass ko, gusto ko rin padamihin to. Hmm, ano kasi. Marami ako dati dito, ano, ah, uh, lemongrass, kaso nagkandamatay. Sobrang dami dito. Kasi nung mapagmainit pa. Pero ngayon, konti na lang. Ayan, merong isa dyan, oh. Ayan. Iba na kasi ngayon. Malsik na yung mga ano. Sige po, salamat sa inyo po. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, this is Lory's Garden. Ayan, habang nakasupport sa mga live, andito sa garden. Ayan, pag iniiwanan ko lang sa cellphone. Dito. Diba, kahit sa mga papaya meron. Ayan. Madagta talaga yung saging. Pagtagpas ko, meron na dito sa aking t-shirt. Ayan. So, salamat po. Ayan. Bye and big love shout out sa inyo lahat dyan. Bye.